Hoy! Kurt! Anong ginagawa mo?
Ano?
May ga...
Anong ginagawa mo? Ito ginagawa yung papel ng bahay.
May gagawin ka na naman kalokohan, no? Anong papel ng bahay?
Anong kalokohan?
Anong papel ng bahay?
Papel ng bahay to. Siyempre, may bibili lang ano eh, ng bahay na to eh.
Paano mo ibibenta? Hindi naman sa iyo, kay Ssob to eh.
Anak nga ako ni. Anak ako. Mayaman talaga yung ma- ma- mabibili na tong bahay na to sigurado. Oh.
O sige, sige, bahala ka.
Mabi...
Ikaw naman anak eh.
Ay na, ay na nga yun. Ay na nga oh. Labasin natin to.
Putik ka! Magbebenta ka ng hindi sa'yo, yari ka.
Dito ba to? Hindi sa'yo. Ay anak nga ako nga.
Nasaan na? O, buksan mo.
Baka bagal naman ito. Oh!
Ano na naman ginagawa ng batang ini eh? Hoy! Kurt! Anong ginagawa mo?
Ano?
May ga...
Anong ginagawa mo? Ito ginagawa yung papel ng bahay.
May gagawin ka na naman kalokohan, no? Anong papel ng bahay?
Anong kalokohan?
Anong papel ng bahay?
Papel ng bahay to. Siyempre, may bibili lang ano eh, ng bahay na to eh.
Ano?
Anong ano?
Paano bibili ng bahay? Paano mo ibibenta? Hindi naman sa iyo, kay Ssob to eh.
Anak nga ako ni. Anak ako. Oh.
O, eh ano naman?
Pati nag nag-usap na kami. Yung, yung buyer nito, mayaman, talagang mayaman talaga, talagang, alam ko mag-close deal na kami nitong, ano to eh, mabibili nito eh.
May kausap ka na.
Oh, may, al, oh, mayaman.
Mayaman yung bibili.
Bumiyahe siya ng alauna, ay anong oras na? Siyempre malapit na yun. Oh, pumunta na yun dito.
Ay, putik ka.
Natin ko lang. Mayaman talaga yung ma- ma- mabibili na tong bahay na to sigurado. Oh, mabi...
O sige, sige, bahala ka. Ikaw naman anak eh.
Ay na, ay na nga yun, ay na nga oh. Ay, sakto, ay na oh. Sakto, ay na.
Ay, kanina pa yung nakapark yung kotse na yan eh.
Ay, kanina ko pala eh. Labasin natin to.
Putik ka. Magbebenta ka ng hindi sa'yo, yari ka.
Dito ba to? Hindi sa'yo. Ay, anak nga ako nga.
Nasaan na? O, buksan mo.
Baka bagal naman ito. Oh!
Oh. Oh.
Talagang, talagang yayaman din talaga.
Hoy.
Nakaready na ba yung bahay? Yung papel?
Naka-ready na, malinis na.
Okay na?
Oo, malinis na.
Teka, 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 teka. Eh, ito ba yung bibili ng bahay?
Bakit?
Ay, ito na mayaman. Yayaman din yun, oh. Oh.
Obvious ba?
Obvious pa sa'yo, mayaman yun, oh.
Ha?
Eh, eh si JohnCarlo yun eh. Kala ko nga sobrang yaman eh. Wala naman pera yan eh.
Mayaman to.
Ha?
Ah, oh.
Ano to?
Oh.
Kalat.
Ano to, salamat. Tara, tara, tara dito.
Huy,
Ay, tutur
Hindi ko kailangan nun.
huy.
kita dito.
Anong pinagagawa mo sa buhay mo?
Tutur kita. Ang pag ako sa buhay.
Nawala ka lang, pumera ka na.
Madami akong business. Hindi ko na sinama si Carl kasi medyo bata pa eh.
Oh, ano? Kaya kayaman niya, ano? Sabi sa'yo, ano?
Oh, bahala kayo sa buhay niyo.
O sige, go, go, umalis ka dito.
Nainggit ka, no?
Umalis ka dito.
Ba't ako maiinggit?
Gusto mo palayasin na kita pag nabili ko to?
Oh. Gusto mo, umalis ka dito.
Bilhin mo kung ano yung bili mo. Kay Boss Alamat na yan.
Ano?
Tara, Carlo, tutur kita sa bahay namin. Tara, tara.
O sige, turo mo ako ah.
Tara natin, guys. Tara, tara.
Pwede ko pa ipasok dito yung mamahalin ko sapatos.
Okay, ipasok mo na.
Okay lang.
Oh, mayaman ka naman eh. O tara, dito sa Giro muna tayo. Giro, tara. Gusto mo?
Ay putik, malaki din pala to.
Mala malaki din talaga ito. Tara, dito sa Giro. Man, Giro tayo, Giro. Yan. Talaga mapo ko dito yan, yan. Tara. Gusto mo nga? Yan. O, yan, tara natin ah. O. O, ayan, malaki yan guys. O, may malaki din T V yan.
Ang laki ng T V.
Wow. Mas may aircon din yan.
Kasama na to sa ano, pag binili ko to.
O, sa, oh, pati yan, pati yung massage machine. Ano yan? O, kasama na lahat yan.
Kasama na yung lahat ha.
Sa may, sa may taas, oh, maraming computeran doon. Sa, oh, dalawang karto yan, dalawang karto.
Eto, dalawang kwarto.
Pwede ba yung mag, pwede ka dyan magdala ng mga eh, above mo dyan? Oh.
Matik yan.
Sabay sa taas naman, meron naman doon mga ano, mga computer, madaming computer doon.
Madaming computer doon na, ano doon. Tignan mo.
Alam na ba ito ng dad mo?
Alam na nga ito nga, anak di ba ako nun?
Ay, oo nga pala.
Siyempre, pamana sa akin yun. So, ano dyan, yan, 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 oh, yan. Yan, may kwarto din dyan.
Ay, malinis na.
Yan, may, ayan, talaga may, oh, ayan, oh, may kwarto din talaga dyan.
Yan ang gusto ko.
Sa'yo dito.
Dito, tat tatlong babae agad. Tatlong babae.
Ano yung bebeng bangin mo?
Bembang!
Kupal. Yan, tara, oh, yan, ayan.
Dito. Ba ba't naman nakakalap dito?
Eh, tama, hindi mo lang ano dyan.
Ita itapon mo na yan pag nabili ko to, ha?
Oh, matik! Ayan, ayan, ayan naman, mga giro mo yan.
Ay, putik.
Ayan, oh, yan.
Sampo!
Yan, pwede, pwede mo naman yan ibenta, ibenta, oh. Papagkapera mo pa yan, oh.
Sampo.
Oh, talagang good deal.
Okay din, okay na to, okay na to.
Good deal to, good deal talaga to, ano. Oh, ano, bibili mo na ba? Anong yan?
Gawa muna tayo.
Ha? Pag-usapan natin itong, ano, gagawin.
O, pag-usapan natin.
Pag-usapan natin ng masinsinan, oh.
O, magkano ba binibenta to?
Ha? Kahit mga ano eh, mga nine point M.
nine point nine M.
nine M, nine M. Oo.
nine M.
Ay, aba, di ka lugi dito. Lahat, kumpleto talaga. May mga pagkain pa kayo natin eh.
Pati lahat ng sapatos na to.
Oh, ayun oh, dami oh. Oh, oh.
nine M.
Oh, ano? Bili mo na.
Kaya naman ang budget ko. Wait lang, pinag-iisipan ko pa eh.
Kala ko ba siya, ano, kasi buyer ko. Yan naman to.
O sige, babalikan na lang kita.
Sabay ganun.
Babalikan nga kita, magwi-withdraw lang ako.
Sige, yan to. Salamat to.
Pero okay itong bahay mo ha.
Okay talaga yung bahay talaga to.
Eh paano pala pag nabili ko na to?
Eto sa'yo na to.
Eh paano ikaw?
Yun, yun lang. Baka dito na ako tumira.
Ano? Oy!
O bakit?
Eh, puro babae lang papatirahin ko dito eh.
Wala sama. Sige, mag-withdraw ka muna.
Eh, gusto mo, rumenta ka na lang sa akin.
Do, talagang pera-pera din talaga.
Oh, okay, hindi na. Sige na, papatirahin ko na.
Pera-pera din ka din talaga, ano? Silok din talaga.
Uy, pera ko.
Hmm, yan. Gusto mo, mag-withdraw ka.
Yun yung papel.
Bumalik kayo. Ay, papel.
Pwede bang ako, dalhin ko na yung papel?
Huwag naman, mag-withdraw ka muna. Ma-scam mo pa ako, kupal.
O sige.
Umalis ka na doon, mag-withdraw ka, bumalik ka.
Babalik ako ha. Bibilhin ko to kahit ten million.
Okay na, bumalik ka dito. Baka, baka maunahan ka pa.
Babalik ako.